Bibigyan ko kayo ng konting tips kung paano mag-drive sa EDSA. Kasi nung nakaraang video natin, eh, parang may nabasa ako na comment, gawa daw ako ng video about sa pag-drive po sa EDSA, no? Kasi nahirapan daw po sila kasi ito sobrang daming sasakyan. Ito naman tong tips na to, eh, konting lang naman po to, parang konting idea lang, no, para sa at least kahit papaano magkaroon po kayo ng knowledge sa pag-drive po sa EDSA. Unang-una po, syempre, pag mag-drive po kayo dito sa EDSA, dapat syempre ang pasensya nyo po is mahaba, no? Kasi anytime, kasi bigla-bigla na po ng mahaba ang traffic talaga sa EDSA. Alam na po natin yan dati pa na sobrang haba talaga ng traffic dito sa EDSA, no? Okay, syempre dahil dahil sa baguhan pa lang po na nag-drive po yung nagtatanong po sa akin, eh syempre ang gawin nyo po is, ang pangalawang tips ko naman po sa inyo is iwasan nyo po mapunta sa mga bus lane, sa pinaka left na lanes, no, katulad niyan, no. Iwas-iwasan nyo po pumunta sa mga bus lane kasi nga po madami pong nahuhuli dyan. Minsan open yan, minsan bigla-bigla na magkakaroon ng barrier, no. Yan, kaya kailangan po na iwas-iwasan nyo po mapunta sa may pinaka left lanes doon sa may bus lane na yun kasi nga baka mahuli po kayo, napakamahal po ng multa dyan. Ang alam ko multa dyan is parang first offense is 5,000 po agad. Yon. And ang third tips ko po sa inyo pag mag-drive po kayo dito sa EDSA is gumamit po kayo ng Google Maps. Lalo-lalo na po kasi nga po dito sa EDSA is maraming mga daan, no? May daan sa baba, may daan pataas, kumbaga parang ganoon, para at least yung Waze po is magbibigay po sa inyo ng idea yon, kung saan kayo pupunta, kung saan direction, parang ganoon. Kasi konting pagkakamali nyo lang po is malayo po yung mapupuntahan nyo. For example, parang ganito, dito tayo sa mayroong parang sa Shaw Boulevard ba to o Boni? Parang ito po, no? Kasi tayo naman pupunta po tayo sa MOA, kaya dito po tayo banda-banda sa bandang left, sa ilalim po tayo, no? Kasi kung sa taas po tayo mapupunta, eh okay din naman, parehas din naman siya, kaso medyo traffic po kasi doon. Kaya yun, mas maganda po talaga na meron po kayong Google Maps para at least aware po kayo sa mga pupuntahan nyo. Yon. And pang-apat po na tips is dapat hanggat maaari, dahil new drivers lang po kayo, eh hanggat maaari po is stay on the lane lang po kayo, no, hanggat maaari. Kasi sa EDSA mukhang mahirap lang po mag-drive sa EDSA, no, pero napakadali lang po mag-drive dito, lalo-lalo na kung stay on the lane lang po kayo. Kumbaga dapat go with the flow lang tayo sa traffic. For example, to wala naman tayo pupuntahan, no. Kunyari yan, naka-align na tayo sa baba. Eh hanggat maaari, eh kung lang po tayo, ang tawag dito is go with the flow lang, no, para hindi na po kayo mahirapan. Then ang next po talaga is, syempre dapat kapag mag-drive po kayo sa EDSA is Bigyan nyo ng maraming oras po. Kunyari, for example, bigyan nyo ng kahit mga, ang expectation sa Waze is from sa inyo is 2 hours hanggang sa pupuntahan nyo po, no, pagdadaan ng EDSA. Ang gawin nyo po is dagdagan nyo po ng siguro mga 30 to 45 minutes para kahit at least, kasi minsan po yung Waze natin na yan, eh hindi naman po siya accurate, no, na pag sabing 2 hours, 2 hours lang talaga. Kasi minsan yung Waze kasi, pag sinearch nyo ngayon sa ngayon wala pang traffic, pero after mga 30 minutes sobrang traffic na pala, doon mag-a-add siya ng mga ilang minutes, no? Kaya pag mag-Waze po kayo is talagang kailangan nyo po na mag-add po ng time. For example, 2 hours ang lumabas sa Waze, eh syempre dapat mga mag-add po kayo ng mga 45 minutes doon para at least kahit papaano, eh kung sakali mag-traffic man, eh at least kahit papaano meron po kayong preparasyon, no? Okay. Yun lang po, no? Hanggat dito po, hanggat maaari po is wag na po kayong palipat-lipat ng linya, no? Tapos syempre make sure lagi na check nyo lang yung kaliwat kanan, no? Ingat, ingat din po sa mga broken lanes, sa mga solid lanes po, no? Parang ganun. Tsaka importante po rin talaga na gamit po kayo ng Waze. Yun lang po guys. Salamat po. Ingat.